Oy! Daghan! Oy! Daghan! <laughs> Oh. Na. Yan guys, ang asinda. Ayun si taas. Ayan mga mais doon. Ayan, walang abuno. Hindi masyadong mataba. Ito ay masyadong madamo. Kaya walang budget. Oh, yan. May service nga nakahintay. Ito guys, ng tubo na ayan ang bahay ko ah. Oh. Hacienda. <clears throat> Kaya sa sobrang payat ngayon, ito na rin maging resulta. Itim sa mapayat. Ayan. Kailangan ko pa binisita ito dahil na masyadong madamo yung hacienda ni Lolo. Ayan. Oh. Oh. Madamo. Okay guys, no, shout out. Shout out, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po tayo sa ating munting hacienda. Oh, napakadamo kasi asikasuhin pa to. Sa susunod na araw guys, kikita nyo to na malinis na to. Tsaka tataniman ko to ulit. Doon oh. Ayan oh. Masyadong madamo. Ayan po yung body-body ko. Nangunguha ng pagkain ng baka at saka kalabaw. Ayan. Okay guys, no? Shout out, shout out. Hanggat sa susunod na ating video, panoorin at tingnan ng maayos. Ayan. Ayan po yung aking mais doon sa kabila na yan. Mais yan sa kabila. Ayan, oh, mais yan sa kabila, mais.
Alright. Good afternoon. Bye bye.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.